Okay, so sa mga nagtatanong kung para saan ang libon, una talaga kabal, pangalawa taguliwas kasi nga walang mata. At pangatlo ay ito po'y magagamit talaga sa pangkalahatang depensa kung saan nakadepende po sa intensyon natin kung paano natin gamitin. At huwag kayong maniwala ng libon ay hindi makakita ng swerte kasi ang kalaban natin ang mabubulagan, hindi po tayo ang may tangan. So isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli po. Maraming salamat. Hello guys, isang mapagpalang araw. So ito na po lahat yung mga nakuha natin. So iwan ko ito.